Simula ka ba ng ipon challenge ngayong taon? Nako, ito uniting or hindi pala uniting, unting inspirasyon <laughs> mula sa isang pamilya sa Gensan na tulong-tulong na nag-ipon. Ayan, narito ang report. Nag-ipon.
2.3 million.
Ako 1.3 ako ha.
Kay Cherry 1.3 million.
1.2? 3M ako na.
Go!
Ako ano, 1.4.
Meron sila.
Oh, ang daming pera nun ah.
3 million. Wow!
Oo.
Pengi po kami dito.
In fairness, ha?
Oh. <laughs> Ano, ipon challenge din tayo dito sa STL?
Ano lang, pang ano, pang puno nung ano, nung sticker sa kape para po makuha ko na yung ano ko.
<laughs> Akala ko ipon challenge tayo
<laughs>
Okay.
pambili ng turon.
Yan. Okay.
<chuckles>